Nagtungo siya sa dako pa roon. Hangga't hindi mo hinahayaang pumasok ang demonyo sa loob mo, wala siyang kapangyarihan para kontrolin ka dahil ikaw ay imahe ng Diyos na lumalang sa iyo. Ngunit kung magpapatuloy ka sa pagkatok sa pintuan ng kasamaan, hindi magtatagal, pagbubuksan at papapasukin ka niya para pagharian ang iyong kaluluwa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namulat sa kalupitan ng mundo at pinagkalooban ng mapait na kapalaran. Niyakap ang kasamaan sa pag-asang yun ang paraan para mabuhay. Nanatili sa kadiliman, anupat nasumpungan ng mga nilalang na sa kanyang kataway umaanyaya upang pumaroon at dooy patuloy na mananahan. Ang kwento ng nakakakilabot na pagsapi ng mga demonyo kay Clarita Villanueva. Ano ang naghihintay sa dako pa roon? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Clarita Villanueva ay isinilang noong taong 1936. Siya ay tubo sa bayan ng Bacolod sa Negros Occidental. Bata pa lang nang ipinapalagay na pinagkaitan na sila ng magandang kapalaran. Hindi na niya nakilala ang kanyang tatay pagkasilang pa lang at naninirahan siya kasama ang kanyang nanay sa lugar kung saan walang nakakakilala sa kanila. Wala na rin siyang kinamulatang mga kamag-anak sa lugar na yun. Ang kanyang nanay ay isang espiritista at manghuhula. Saksi ang murang edad ni Clarita kung paano kinukumbinsi ng kanyang nanay ang mga tao upang basahan sila ng kanilang mga kapalaran o dili kaya namay kausapin niya ang mga kamag-anak nilang pumanaw na na parabang laro-laro lamang sa kanya. Sa ganitong paraan sila kumikita ng ikinabubuhay nila sa araw-araw. Ngunit sa kasamaang palad, taong 1948, sa edad na 12 anyos, namatay na rin ang nanay ni Clarita at naiwang mag-isa sa buhay ang kawawang bata. Niwala na rin siyang nakikilalang kamag-anak para matuluyan. Pero kailangan niyang mabuhay. Nagpalaboy-laboy siya sa mga lansangan hanggang sa matutong ibenta ang sarili niyang dangal kapalit ng pagkain para makasurvive sa hamon ng buhay. Maagang niyakap ni Clarita ang kadiliman sa bahaging ito ng kanyang buhay. Dumaan pa ang mga araw, mga buwan, at mga taon, nanatili siya sa ganong klase ng trabaho hanggang sa maging veterano na siya sa larangang iyon.
Taong 1953, sa edad na 17 anyos, nang magpasya si Clarita na maglakbay patungo sa Maynila dahil aniya sa sarili ay mas malaki ang oportunidad doon at mas marami siyang makukuhang mga customer na handang magbayad sa panandaliang aliw na kanyang iaalok. Namalagi siya sa mga bar at beer house sa may bahagi ng Malate at doon na nga niya ipinagpatuloy ang paghahanap buhay sa pamamagitan ng pagbebenta ng laman. Ngunit isang malaking pagkakamali ang sa kanya'y dumating noong 2:00 ng madaling araw ng buwan ng Mayo sa nasabing taon. Inalok niya ng serbisyo ang isang lalaki nang di namamalayang isa pala itong undercover ng pulis na nagsasagawa ng operasyon sa lugar. Inaresto niya si Clarita at dinala sa presinto sa kasong prostitusyon. Pero dahil minor de edad pa siya, inilagay siya sa isang espesyal na kulungan at hindi isinama sa hanay ng mga babaeng nakakulong doon. Samantalang ang Old Bilibid Prison na ngayon ay nakilala bilang Manila City Jail na pinagkulungan kay Clarita ay isang 300 taon ng kulungan na itinayo panahon pa man ng mga Kastila. Saksi ito sa mga masasaklap na bahagi ng ating kasaysayan kung saan nagaganap ang pinakakarumaldumal na pagpatay at pagpapahirap sa di mabilang na mga tao noong panahon ng tatlong mananakop ng mga Kastila, mga Amerikano at mga Hapones. Kaya't hindi na nakapagtataka na pinaninirahan din ito ng mga di makamundong nilalang dahil na rin sa mga negatibong enerhiya na pumapaligid sa lugar na ito. Ikalawang araw pa lang ni Clarita sa loob ng kulungan nang magulantang ang lahat sa kakaibang mga pangyayari na noon pa lang naranasan sa loob ng 3 siglong kasaysayan ng Bilibid. Isang napakalakas na sigaw ng isang takot na takot na babae ang bumasag sa katahimikan ng gabi. Nagulantang ang lahat at dagliang sumugod ang mga gwardya sa pinanggagalingan ng sigaw. Nang makarating sila sa selda ni Clarita, nakita nila ang bata na umiiyak sa takot habang namimilipit sa sakit. Pero ang ikinagulat ng mga ito ay nang makita nilang may mga bakas ng dugo ang iba't ibang bahagi ng kanyang katawan na nagmula sa malalaking ngipin na nakabakat sa bahagi ng kinagat. Ang ipinagtataka pa nila, paano mangyayari yun e selyado ang selda at walang sinuman ang makakapasok o makakalabas sa kinaroroonan ni Clarita. At isa pa, hindi niya maaabot ang karamihan sa mga kagat na taglay niya kung isipin nilang kakagatin ni Clarita ang kanyang sarili. Dahil sa kondisyong ito ng bata, dinala nila sa prison hospital si Clarita para maobserbahan sa pangunguna ni Dr. Lara na siyang pinuno naman ng mga doktor na nandoon. Lahat sila ay naiwang palaisipan sa pangyayari kay Clarita dahil unang beses pa lang nilang makakita ng ganong pasyente.
Nang maibalik nila si Clarita sa kanyang selda, gano'n na naman ang nangyari sa bata. At sa bawat araw pang nagdaan, gano'n din, paulit-ulit nilang nasasaksihan ang eksenang ganun. Isang nakakatakot na sigaw ang pumukaw sa atensyon ng lahat at sa kaparehong pangyayari, nakikita nilang namimilipit sa sakit ang bata habang merong mga bakat ng kagat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Lubha nang nabahala si Dr. Lara sa nangyayari kay Clarita, kaya tumawag na siya ng media para i-cover ang nagaganap nang makatawag ito ng atensyon sa lahat para sa posibleng nakakaalam ng kanyang kondisyon, kasabay ng pag-iimbita sa iba't iba pang mga doktor at espesyalista para matingnan ang kakaibang kondisyon ng bata. Isa sa mga doktor na tumingin sa kanya ang nagkomento na umaarte lang daw si Clarita para makuha nito ang atensyon ng publiko sa kwentong gawa-gawa lamang niya. Ngunit ng mga sandali rin na yun, tinitigan siya ng nanlilisik na mata ni Clarita at nagwikang,
Mamamatay ka.
wala namang naramdamang kakaiba ang doktor na yun at malakas siyang nakauwi sa kanyang tahanan. Ngunit kinabukasan, namatay nga ang doktor na noon ay wala namang nararamdamang sakit. Basta na lang siya namatay. Binalot ng sobrang takot ang buong Kamaynilaan noon nang mabalitaan nila ang nangyari sa doktor dahil napakaraming saksi kasama na ang mga media na nagko-cover at dinig na dinig nila ang salitang binitawan ni Clarita bago namatay ang doktor. Kumalat ang balita na hindi lang siya basta dyablo kundi isa rin siyang mangkukulam na may sumpa ang bawat salita. Muling naulit ito sa isa pang doktor na lalo pang nagpatindi ng takot sa bawat nakakaalam ng kwento ng batang si Clarita. Maging si Dr. Lara ay sobrang takot na takot na, ngunit tawag ng tungkulin na tulungan ang pasyente ang siya nag-uudyok sa kanilang grupo para manatiling bantayan si Clarita. Pagkalipas pa ng ilang araw, isa naman ang hepe ng mga gwardiya doon ang pumipigil sa nagwawalang si Clarita. Nasaktan ito habang nagwawala ang bata na taglay ang kakaibang lakas. Tinadyakan na siya ng hepe bilang ganti at biglang huminahon si Clarita. Ngunit bumaling ang kanyang paningin sa hepe at nagwika.
Mamamatay ka.
At sa ikaapat na araw, namatay din ang tao na yun. Samantalang maging si Mayor Arsenio Lacson ay sobra na rin nababahala sa nagaganap sa loob ng bilangguan. Sumasama na ang imahe ng Maynila na pinagsikapan niyang pagandahin dahil sa kababalaghang nagaganap at nababalot ng takot ang mga tao doon.
Ipinatawag niya si Clarita sa kanyang opisina upang siya mismo makasaksi sa totoong kondisyon nito. Kasama ang daan-daan ng mga doktor, espesyalista at mga media na ngayon ay kalat na kalat na sa buong mundo. Hinawakan ni Mayor ang kamay ni Clarita at kinausap ito. Itinanong niya kung anong nakikita nito sa tuwing inaatake siya ng pagwawala. Swerte namang nasa maayos na kondisyon ang bata sa sandali na yun. Sinabi niya sa harapan ng mayor at sa mga taong nandun na isang malaking itim na nilalang na punong-puno ng buhok ang buong katawan na mayroong malalaking mga pangil at ngipin ang kumakagat sa kanya at pumapasok sa kanyang katawan. Meron ding isang maliit na nilalang na mukhang anghel naman na mayroong mahahabang balbas ang umaakyat sa kanyang katawan para kagatin din ito sa parteng maraming laman gaya ng likod ng binti, sa leeg at sa braso na siya namang nagiging dahilan ng pagsigaw niya ng walang humpay dahil sa sobrang sakit. Pagkatapos ay inabutan ni Mayor Lacson ng lapis at papel si Clarita sa utos na i-drawing nito ang kanyang nakikita. Ngunit sa tuwing isusulat niya, ang lapis ay tumatalsik patungo sa sahig, dahilan para hindi makapagsimulang sumulat ang bata. Sa patuloy na pag-ulit ng proseso, maya-maya pa ginasumot na ni Clarita ang papel at pagkatapos ay bigla niya itong isinubo at kinain. Nagsimula na muling manlisik ang kanyang mga mata at muling nagwala habang isa si Mayor Lacson sa pumipigil sa bata. Sa kalagitnaan ng kanyang pagsigaw sa sobrang sakit, kitang-kita nila kung paano nagkaroon ng mga bakat ng kagat ng ngipin sa leeg si Clarita at ang isa pang kagat ay nasa daliri nito na sobrang ikinakilabot ng lahat dahil hawak mismo ni Mayor Lacson ang kinagat na bahagi ng kamay ng bata. Alam nilang hindi na makamundo ang nangyayaring ito at wala nang magagawa ang mga doktor. Gamit ang mga media, nanawagan sa buong mundo si Dr. Lara para sa sino mang makakaalam at makapagbibigay ng lunas kay Clarita. Kinabukasan, umabot sa 3,000 mga telegrama ang natanggap nila mula sa iba't ibang bahagi ng mundo na ang pinakamarami ay nagmula sa Japan at sa India. Nagmula din sila sa iba't ibang mga relihiyon na may iba't ibang bersyon at pamamaraan kung papaano mapapalayas ang anilay mga demonyong nagpapahirap sa batang si Clarita. Isang Amerikano at pastor na si Lester Sumrall na nagsasagawa ng paraang eksorsismo ang nagpakita ng hangaring makatulong. Daglian siyang lumipad mula sa Amerika patungo sa Pilipinas para makita si Clarita. Pero mahigpit ang babala ni Mayor Lacson sa kanya sa mga sinapit na mga sumubok pagalingin ang bata. Nasabay pa ang araw na yun habang nagbibigay ng huling pagpupugay ang mga gwardya sa libing ng kanilang hepe na isinumpa ni Clarita na lalo naman sumubok sa pananampalataya ng pastor.
Ika-19 ng Mayo, taong 1953, higit isang linggo na nilang nasasaksihan ang nakakatakot na kababalaghan kay Clarita nang unang beses na makita siya ni Pastor Sumural. Naghihintay siya sa isang silid kasama ng marami pang nagko-cover sa istorya. Sa pagpasok ng bata kasama ang mga naghatid sa kanya, tahimik lang si Clarita habang pinagmamasdan ang maraming tao sa paligid. Ngunit nang mapatuon ang kanyang paningin sa pastor, bigla siyang nagsisigaw sa malaking boses ng
Ayoko sa'yo! Ayoko sa'yo!
na muling naghatid ng takot sa lahat ng mga nandoon. Samantalang ang pastor, natatakot man ay hindi nagpakita ng kahinaan at mabilis din siyang tumugon sa boses. Alam kong ayaw mo sa akin dahil nandito ako para palayasin ka. At sa araw nga na yun, nagsimula na ang digmaan ng mga espiritu. Ang mga dyablo na nananahan sa katawan ni Clarita laban sa pastor na taglay ang pangalan ng Diyos na kanyang ipinapanlaban. Inabot ng 3 araw ang walang humpay na tagisan ng mga espiritu at sobrang paghihirap na dinanas ng kawawang bata. Hanggang sa sumapit ang ika-22 ng Mayo sa taon na yun, isang umaga, maamo na ang mukha ni Clarita. Tinanong siya ng pastor, nasaan na ang demonyo?
Umalis na siya at nagtungo sa dako paroon.
Kumbinsido ang pastor sa tugon na ito ng bata at naniwala siya na umalis na nga ang dyablo. Sa sobrang tuwa ni Dr. Lara, isinama kaagad niya ang pastor sa opisina ni Mayor Lacson at sabik na ipinaalam ang magandang balita.
Mayor, magaling na po si Clarita. Napatay na po ang dyablo.
Ngunit sumagot ang pastor. Sinabi niyang maaaring magaling na doktor nga si Dr. Lara, pero hindi pa niya nalalaman ang mga bagay-bagay. At sinabi niya sa dalawa na hindi namamatay ang dyablo, kundi lumayas lang ito sa katawan ni Clarita pero patuloy na maghahanap ng mga katawang maaari niyang mapasukan. Ilang araw pa nilang binantayan si Clarita at nang masigurong wala nang ang banta ang dyablo ay pinauwi na nila ito sa kanilang bayan sa Bacolod at doon na siya muling nanirahan ng may kapayapaan. Nakalaunan ay nakapag-asawa ng isang magsasaka at nagbunga ng dalawang mumunting anghel ang kanilang pagsasama. Hangga't hindi mo hinahayaang pumasok ang demonyo sa loob mo, wala siyang kapangyarihan para kontrolin ka dahil ikaw ang imahe ng Diyos na lumalang sa iyo. Ikaw kaibigan, patuloy ka pa rin ba sa pagkatok sa pintuan ng kasamaan na siya mong ikinabubuhay sa araw-araw? Nais mo rin bang pagbuksan at papasukin ka niya nang makita mo ang kapalaran naghihintay sa iyo? Sa dako paroon. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!